Baka wala ko. Yan. Ang Fish Hunter ng Zambales, Ka Aldoy the Fish Hunter. Good afternoon everyone. Mga kanter, magandang tanghali sa lahat. Pasensya na kayo kung tanghali na ako bumati. Kasi hindi ko ini-expect mga ka-hunter na lumaot ako kasi na hindi ko na ini-expect na nandyan pa yung mga mataan, yung tawag sa amin mataan o matambaka sa Tagalog yata. <clears throat> Kaya hindi na ako nakabati ng umaga. May isang pakat ko lang kanter yung lambat. Yung isang lambat lang ang dinala ko kaya medyo nakahuli din kanter. Kaya pasensya na kayo rin at ngayon lang ako nakapag-upload dahil sa 10 araw akong nagwalis sa kalsada. Opportunity ko na binigyan ako ng trabaho sa kalsada na sinabing tupad ang napangarap. <laughs> Kaya mga pasensya na kayo kanter, ngayon lang ako nakapag-vlog. Watch na lang kayo mga kanter sa na-video ko naman eh, na-video ko yon, hindi lang ako nakapag-message sa inyo kaninang umaga. At maraming maraming salamat pala sa lahat sa pang <clears throat> suporta at sa mga pang-unawa sa aking vlog. At sino pang hindi pa nakakapag-subscribe, paki-subscribe at paki-share na lang ang video ko para <clears throat> parati tayo updated. Thank you, thank you so much. Watch na lang sa i-upload ko to ngayon. Kararating ko, nag-base na ako ng ano ko mga kanter. Thank you so much uli. At next episode na naman po tayo kung sakaling bigyan tayo ng blessing Lord. Thank you Lord sa blessing ngayong araw.
Mag-alis na tayo, Hunter. Unti-unti na nating alisin. 5 kilo, mga Hunter. 5 kilo lang to.
Isang lambat lang yun na area ko, Hunter. Mga ano lang, 5 kilo. Ayos na. Thank you Lord sa blessing. Kunin na lang natin yung lambat, Hunter. Dahil sa tabi na lang natin alisin. Sumasabit, Hunter eh. Sumabit. Sisirin natin, Hunter.
Sumabit sa angkla.
Tapos na rin naikarga ko na hunter. Uwi na tayo, doon na tayo sa bahay. Palit.